Tiwala ang abogado ng Iglesia Ni Cristo na si Atty. Moises Tolentino na mababasura rin ang mga kasong isinampa laban sa INC. Katulad din daw ito ng mga kasong isinampa nina Isaias Samson Jr. at isang nagngangalang Lito Fruto na una nang nadinismiss ng korte. Giit ni Atty. Tolentino, mahina ang kaso laban sa Iglesia Ni Cristo, gayunman handang harapin lahat ito ng INC. Si Aily Millo sa detalye.
Handang harapin at sagutin ng Iglesia Ni Cristo ang kasong kriminal na isinampa ni Ginang Lottie Hemedez. Ito ay kaugnay ng kanyang alegasyong falsification of public documents ukol sa isyu ng pagmamay-ari ng compound sa number 36 Tandang Sora Avenue, Quezon City. Iginigiit kasi ni Hemedez na pineke umano ng INC ang titulo ng nasabing property na kanyang pag-aari. Ayon kay Attorney Moises Tolentino, isa sa mga abogado ng INC, asahan na sa mga susunod na araw ay ilalabas ng mga ito ang ukol sa nasabing kaso.
You will soon hear from them probably that they filed another case, which is a criminal complaint for alleged falsification of public document. We will be answering this complaint in the proper time and in the proper forum.
Nakahanda na rin ang mga abogado ng INC sa nakatakdang pagdinig sa kasong serious illegal detention na isinampa naman ng dating INC member na si Lowell Menorca II laban sa mga miyembro ng sanggunian. Sa darating na Enero 20 ay muling diringgin ng Court of Appeals ang inisyong writ of amparo ng Korte Suprema ukol sa nasabing kaso. Kumpiyansa si Attorney Tolentino na mababasura ito tulad ng mga kasong isinampa ni na Isaias Samson Jr. at isang nagngangalang Lito Fruto. Nanindigan nito na mahina ang mga kaso laban sa INC.
But we are hoping that that too will end not very long from now, because from the standpoint of the lawyers, we believe na walang substance ang mga paratang. At the very least, they are not enough grounds in order to obtain the writs that the petitioners are asking from the court.
Para sa Eagle News, Aily Millo, I'm 1 with 25.